Tumalon, tumalon.
Matatats ma.
Dito.
Oo nga.
Alastik ah. Ma.
Hello, good afternoon guys. Guys, ngayon naglilinis naman kami dito sa loob ng bahay.
Hindi ka nga naglilinis.
Huwag kang maingay dyan.
Hindi ka naglilinis.
Ayan guys, so yung pinsan ko siya na yung naglilinis dito sa kwarto.
Paano ka naglilinis? Hindi ka naglilinis, ma.
Kaya nga eh, nagbibideo ako.
Maglinis ka.
Ako yung nagbibideo.
Hindi. Hindi ka naglilinis.
Ayan, kasi bukas pipinturahan namin.
Huwag kang...
Hindi ka nga naglilinis, ma.
Ayan, iminamap.
Maglinis ka lang dyan!
Maglinis ka, ma. Ma. Huwag ka mag-video.
Ayan guys, ang loob ng kwarto namin. Ayan, matagal kasi ito guys na ano, hindi na pinturahan namin.
Ma. Huwag ka mag-video.
Kaya yan. Ay, ngayon lalahatin na namin kwarto at saka dito sa ano, salat kusina.
Ma. Huwag ka mag-video. Ma.
Ingay ni Kiba.
Maglinis ka.
Ayan guys. Oh. Ganyan kasi pag matagal na.
Mabilis, mabilis umitim yung map ko ah.
Oo, <laughs> marumi ibig sabihin.
Mabilis.
Ayan. Mabilis daw umitim yung mop niya. Eh, paano kasi? Ano, yung moist. Ayan. Tsaka hindi rin nalinisan nung nakaraan. Kaya, ayan. Matindi ano. Ayan.
Umitim na.
Oo. General cleaning kami ngayon guys. Loob at labas ng bahay. Doon sa, ano, sa paligid namin kanina, ayan, malinis na. Maayos na yun. Dahil iniiwasan namin na ano, mawala yung mga lamok doon sa likod. At mahirap ting ulan ngayon. Kaya yan. Tapos na kami sa labas, dito naman sa loob.
Matanggal ba natin to?
Ha? Oo, ibababa natin.
Oo.
Ayan ang taas.
Ito hindi mausog ano?
Nauuso, nauurong yan.
Mabigat na naman to. Marami na.
Yun nga lang.
Bumagsak na.
Sa bigat siguro ng ano, nakalagay.
Ah,
Oo, kaya ganyan.
para malinisan ito sa likod.
Oo.
Para ilipat na. Katulad nito yung TV. Ayan o. Dapat may lipat sa likod niyan o ipagawa. May alam ka na gumagawa ng TV? Na medyo mura yung singil?
Wala ate.
Wala.
Ano naman, mahal.
Ilang beses na ba namin ito na ipagawa? Ayaw naman nila ibaba.
Ay na.
Ito.
Ayan na yan.
Oh, ito yung malaki. 55 ba? Ah.
Oh.
<laughs> Mas maganda kasi guys, ano, lilinisan mo na bago magpintura. Kasi pag pininturahan mo na ganyan lang, wala, lilitaw pa rin yung ano. Tinamad na ako noon, kaya yan. Dati rin, tulong-tulong kami dito naglilinis noon. Eh ngayon di na, tinamad na rin ako guys. Kaya nagpatulong na lang ako sa pinsan ko. Ayun, dahil mayroon pa rin akong ano, gagawin. May mga lilinisan pa ako, yung mga gamit ko pang bake. Tsaka yung sa taas. Kaya yan, ipinaubaya ko muna ito dito sa loob. Mahirap naman. Trabahuin lahat. Yan o. Yan ang loob.
Malata yan.
Yung sa dingding, anuhin lang yan. Pupunasan din na pwede rin i-ano na lang. I-mop. Para ano, luminaw. Tsaka ito, aayusin din namin ito. Maraming ano, maraming nakatambak.
Tawag ng tawag doon sa
Pira yan.
Ito yung kwarto namin. No?
Eh? Mas sa akin ah.
Pag makapag ano naman guys, magpintura, ilalabas naman muna namin ito. Yung nandito sa loob. Unahin muna doon sa labas, pinturahan, para mailabas yung nandito. Para dito naman. Yan ang gagawin namin bukas.
O baka iluslos mo yun sa loob.
Malapit na.
Hindi naman kaagad.
Tsaka roller naman yung gagamitin pag pintura, mas mabilis.
Babalik ko lang din yun. Itim agad. Anyway, video.
Kaya ganyan.
Ito dito. Ayan, gusto ko ito palitan guys kasi ano na rin eh. Sira na rin itong ano. Yan oh. Oh. Maano na yung kalawang. Sira na rin yung ano niya. Papalitan na lang ng sliding window. Tapos lalagyan din ng grills. Kalawang kasi guys yung ano. Katagalan na gaganyan. Yung sliding kasi ano yun. Aluminum. Yan. Ito oh. Yan, pag ano ito, mini-maintain kung magpintura dito sa kwarto. Eh, ito nga, maraming tambak, tinamad na ako. Kaya, ayan, patulong na lang. At saka, iyan talagang iniisip ko palitan ito. Kasi nga itong bintana, sira na din. Kailangan na din palitan yung salamin niya. Kasi yan, oh, sira-sira na. Yan, basag-basag na. Ayan, dalawang ano ito guys, dalawang bintana. Doon sa kabilang kwarto at saka dito rin. Parang ang hirap anuhin. Ang hirap. <laughs> Ang hirap tingnan na ganyan, oh. Ayan, pero bukas may ayos din namin to.
Oh, di ba? Kung
Yung panglinis nga pala namin guys, ano, yung tubig nilalagyan namin ng Zonrox. Yun. At saka nilagyan mo yan ba ng sabon?
Ha?
Sabon?
Zonrox?
Oo, yung ano, dapat lagyan ng sabon.
Yung doon sa may CR.
Oo, para medyo ano, Sophie, andito na naman itong maingay.
Dito pa na naman. Yan, pumuti-puti na.
Oo.
Nine.
Buti na lang guys, malaki ang tulong ng mop na yan. Kasi pwede din sa ano, sa taas. Pwedeng maglinis at saka may handle na kasi. Pero kung basahan gagamitin mo, mas ano, mas matagal, mas mahirap pa yan kahit sa mga sulok pwede.
Itim agad.
Yung mop na yan.
Matagal na hindi nalinisan.
Kaya yan ang kagandahan ng mop.
Itim agad. Kaya nag-iingi. Ang dami dito eh.
Mabilis din siyang banlawan at pigaan.
Ah, tama na yan! Linis ka na! Oh. Huwag kayong maniwala, meron na wala ngayon yan. Hindi pa naglilinis. Ayoko nga.
Ayan guys, so pangalawang ano, pangalawang cleaner. Ayan oh, tinulungan si Tito Imbo niya. Linis dito. Ayan si Kerbot, si Kerboy.
Ay, hindi siya naglilinis, guys.
Si Keb.
Niloloko lang kayo. Niloloko lang kayo, huwag kayong maniwala.
Ayan oh, niloloko ko daw. Ayan oh. Ayan, siya naglinis dito. Ayan guys, oh. Pati dito sa labas sinipag na oh. Kasi pagdating na pagdating ko talaga guys, naku, talagang ang tindi ng kalat. Ay, mabuti ngayon tinulungan ako. Ayan, pati sa bintana na. All around yung mop na yan. Ayan, naging malinaw na. Ayan, dito naman sa CR guys.
Nakakapit, nakakapit o talagang umaano. Nasisipsip yung ano, yung pintura, ang moist.
Ano, rice?
Moist.
Rice.
Rice, rice.
Oh, dami naman ano.
Marami yan ah. Ayan. Ito yung kailangan din pintura. Tsaka, ayan, lalabhan ko yung kurtina. Eh, may Shopee. Ay, naman may Shopee. Sinipag si Keba.
Ang sinipag, may sahod to.
May sahod ah. Ah, hintayin na ano.
Ang sinipag.
Hintayin na makasampa kayo, may sahod ka na. Oo.
Ang sinipag. Dapat may sahod to. Ang sinisipag-sipag, may sahod to.
Ay.
Ay.
Ah. Ay, mga gilid-gilid ah. Tapos, yung gilid na yun, ano lang ito eh, kahit dito sa taas. Ano lang ito, imamap pa. Nasa buti nga guys, nilagyan ng, ano tawag nito? Sticker, sticker na, ano tawag nito kay Sticker, sticker.
Malay ko. Sino ba naglagay niyan?
Oo, oo, mas maganda guys kasi pupunasan mo lang siya. Yung moist o nakikita oh. Sticker na ano, na Tawag nito. Sticker na glossy. Ayan, dyan lang kumakapit sa makintab yung ano, yung tubig. Tsaka imamap lang yan, malinis na. Ayan guys, so, ang ano, yung ano, lakas na ng amoy ng Zonrox.
Ano ito?
Ala, ilagay mo yan sa anidoro.
Ano ba yan?
Parang islag yan ng malaki. Merong islag na nakakapit sa taas. Ilagay lang sa anidoro yan. Ano ito, banlawan? Ayan. Yan ang masisipag.
Oh, masipag. May sahod to.
Pintura talaga, ano, kailangan para maalis yung ano lang. Hindi lang moist.
Itim na.
Oo. Hindi ko ito napinturahan nung ano eh. Nung nakaraang taon. Dito lang sa ano labas.
6 weeks before I was
Ayan guys, nagmemeryenda na kami. Oo, ilagay mo muna dyan.
2012 was a hard year.
Malinis kamay ko.
Ilagay mo muna dyan.
I decided my hardest weight
Oh!
Ayan, nagmemeryenda na Simbo.
Oh, bawal tanggihan.
Ang kulit.
Oh.
pretty much disabled.
Marumi pa yung kamay ko.
Oh, hindi. Subuan kita.
So photography came around and I saw it as a way to get healthier and lose weight and experience more nature.
Ay sus, kadaming arati. Diyan na muna.
I Jumped at it. You're already seeing the finished shot, terrain, and figuring out where
Ayan guys, nagme-merienda na. At tapos na rin nag ano, oo, tapos na nagpunas.
will be to achieve the shot.
Ayan guys, tapos na dito nagpunas, pintura na lang bukas.
ABS-CBN. Balita.
Wala pa.
Ayun. Ayun guys, maraming salamat. Ayan, huwag na pala kalimutan guys, mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo sa susunod na video namin.
Meron na.
Maraming salamat guys.
Wish ko lang.